Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, pag-uwi ni Jesus kasama ng kanyang mga alagad, muling nagkatipon ang napakaraming tao. Ano pa't hindi man lamang makuhang kumain ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Nang mabalitaan ito ng kanyang mga kasambahay, sila'y pumaroon upang kaunin siya, sapagkat ang sabi ng mga tao, nasisiraan siya ng bait. Sinabi naman ng mga eskribang dumating mula sa Jerusalem, inaalihan siya ni Beelzebul, ang prinsipe ng mga demonyo. Ito ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng demonyo. Kaya't pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila ang ilang talinghaga. Paano mangyayaring palayasin ni Satanas si Satanas? Kapag maglaban-laban ang nasasakupan ng isang kaharian, hindi mananatili ang kahariang iyon. At kapag naglaban-laban ang magkakasambahay, hindi mananatili ang sambahayang iyon. Gayon din naman, kapag maghimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili at naglaban-laban ang kanyang nasasakupan, hindi magtatagal at darating ang kanyang wakas. Walang makapapasok sa bahay ng isang taong malakas at makaagaw ng kanyang ari-arian, malibang gapusin muna siya niya ang taong iyon. Saka pa lamang niya malolooban ang bahay na iyon.
Tandaan ninyo ito. Maaaring ipatawad sa mga tao ang lahat ng kasalanan at panlalait nila sa Diyos. Ngunit ang sino mang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapapatawad. Ang kanyang kasalanan ay hindi mapapawi kailanman. Sinabi ito ni Jesus sapagkat sinabi ng ilan, inaalihan siya ng masamang espiritu. Dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus. Sila'y nasa labas ng bahay at ipinatawag siya. Noon na may maraming taong nakaupo sa palibot ni Jesus at may nagsabi sa kanya, "Nariyan po sa labas ang inyong ina at mga kapatid. Ipinatatawag kayo." "Sino ang aking ina at mga kapatid?" ani Jesus. Tumingin siya sa mga nakaupo sa palibot niya at nagwika, "Ito ang aking ina at mga kapatid, sapagkat ang sino mang tumatalima sa kalooban ng Diyos ay siya kong ina at mga kapatid." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Dito po sa Pablo Carreon Street at maging sa mga nakasubaybay po po sa ating online. Bagamat ito po ay hindi uh, pangkaraniwang schedule ng ating misa, pero bahagi po ito ng ating paglilibot o paglalakbay upang ang buong parokya sa tulong ni San Nicolas ay maakay natin muli kahit papano, no, ay ma- makarinig ng mabuting balita. Hindi maging, hindi po naging madali para kay San Nicolas ang magpahayag ng mabuting balita, ang sumunod at pakinggan ang salita ng Diyos at ibahagi sa mga tao. Dahil katulad ni Jesus ay samot-samong mga salita din ang kanyang narinig, ang mga pagdududa na ibinigay kay San Nicolas. Pero hindi yun ininda ni San Nicolas. Nagpatuloy siya kahit na naging mababa ang pagtingin sa kanya, pero tinuloy pa rin niya ang kanyang gawain na magdasal para sa mga kaluluwa, ang tumulong sa mga nangangailangan kahit na maubusan na siya ng lakas. Kaya maganda po na sa linggo ring ito, sa ipinahayag sa atin na Ebanghelyo mula kay San Marcos, nawa ay mas ma-inspire din tayo. Pag kayo ba, sino ba ang nag-i-inspire sa inyo? Sino yung madalas ninyong pinapanood? Anong channel?
Kasi kahit papaano po, mayroon silang impluwensya sa kung paano kayo magdesisyon, sa kung paano nababago ang pagtingin ninyo sa inyong buhay. Yung mga magulang ba dito, nagiging uh, maituturing ng mga anak na nag-i-impluwensya sa kanila sa tamang paraan? Yung bang magsumikap, magpursige, kasi nai-impluwensyahan sila ng kanilang mga magulang. Nagiging mabuting mamamayan dito sa barangay kasi yun yung naipapakita, no, ng mga magulang. Tama ba o paano ba? Wala bang mga good influence dito sa ating barangay? Kasi kapag merong gustong gumawa ng mabuti, eh, kinukuyog ng ibang mga kapitbahay. Bakit kasi nangangialam yan? Ganun ba nangyayari sa atin? Huwag na tayo makialam. Eh, kanina nabanggit ni Dadoy, no? May mga jumper tayo dito. Wala na lang gusto magsalita kasi kapag nagsalita na may jumper, ikaw pa masama. Yan, pag sinasabi kanina, no? Narinig natin sa Ebanghelyo, habang si Jesus ay gumagawa ng mabuti, ano ang sinabi ng ibang kakilala niya, ng ibang mga kasambahay niya, o doon sa barangay nila, nasisiraan na yan ng bait. Na parang sa panahon ngayon, ang gumagawa ng tama, may sira. At ang matino, yung mga gumagawa ng masama. E saan tayo pupulutin? Kung magiging ganon ang ating pananaw, ang ating kung magiging prinsipyo sa buhay, sige na, okay na lang yan, para tahimik tayo. Total, lahat naman gumagawa. Marami naman gumagawa niyan. So, sino nga ba talaga ang nag-i-impluwensya sa buhay natin? Kapag naghihirap tayo, kapag nagkakasakit tayo, ang sisi natin sa ibang tao. Hindi natin nakikita kung yung ito ay bunga ng ating mga desisyon. Kasi nagpa-impluwensya tayo. So kung mabuti yung iyong uh, naging desisyon, dahil yan sa pinakinggan mo. Kung naging masama o pangit ang iyong buhay, dahil din yan sa pinakinggan mo, pinaniwalaan mo eh.
Kaya kung ano at sino ka ngayon, wala kang ibang pwedeng pagbalingan kundi ang sarili mo. Hindi ang magulang, hindi ang kapitbahay, hindi ang barangay, lalong-lalo na hindi ang Diyos. Kasi naririyan, ibinibigay ang salita ng Diyos. Kaya nga sabi ni Jesus, ang tumatalima sa kanyang mga salita, sa utos ng Diyos, ay tinuturing na pamilya ng Diyos. Kaya lang, paano tayo magiging pamilya kung ayaw nga nating tumalima? Hanggang hingi lang tayo sa Diyos. Pero ayaw natin siyang pakinggan kapag itinutuwid ang ating mga pamumuhay. Ang pinakikinggan natin, mga artista, mga politiko. May politician ba dito? Meron, no? Pero tama ba? Mabuti ba ang kanilang sinasabi? Sa ikabubuti ba natin ang kanilang ginagawa? Pero ikaw din mismo, no? Ulitin ko po, no? Wala tayong pwedeng pagbalingan o uh, isisihin sa kung ano ang nagiging estado ng buhay natin. Dahil lahat yan, tayo pa rin ang magdidesisyon. Desisyon mo pa rin yan. Kahit sabihin mo pang, eh, napilitan lang ako dahil sa kanya, ikaw pa rin ang nagdesisyon niya. Kaya tuloy mo lang, no? Kahit sabihan ka ng, sinasabihan ka ng spirit, masamang espiritu, kahit sabihan ka pa na nasisiraan ka na ng bait, basta kung ito ang sinasabi ni Jesus, ito ang ayon sa utos ng Diyos, gawin mo. Kahit na isa ka na lang, at sabihin ng lahat, baliw na yan, para sa Diyos, ikaw ang pinakamatino. At lahat ng nagsasabi ng baliw ka, lahat yan, impyerno ang buhay niyan pagdating ng araw. Pero suriin natin mabuti, ha, kung nasaan nga ba tayo. Nasa mabuti o nasa masama. Pero nawa po, magsumikap tayo na, na katulad ni San Nicolas, hanggang sa wakas ng ating buhay, sinisikap na sumunod at gumagawa ng ayon sa utos ng Diyos. Amen?